Ito kami sa Fujisawa. Palang ano, may swimming pool pala dun sa babang yun. Swimming pool nga ba? Yun oh. Ito lalagyan namin ng kasi mahaba, papunta ron. Dalawang bahay pala ito. Tingnan natin sa harapan. Dito kasi, kailangan din mataas. Kasi baka bumagsak doon sa kabila, mahirap linisin. Ito yung isa. Hindi. Ito yung mga pipe na ano. Kahapon binagsak ni Sacho. Ayun pala eh. Ba talaga yung kakasabi ni Amo, sabi niya, mababa lang itong isa eh. Pareho pala may taas eh. Ito lang magkaka kakaproblema. Ito okay lang kasi may naka anong halaman. Hindi na liliparin. Dito. Ito yan. Kasi may sasakyan doon. Dito kailangan malagyan. Scaffold. Pinasok na yung bahay. Bulok na. Tsaka halatang ano, wala na makukuha. Meron na rito ano. Kalat-kalat na eh. Meron na nag-search dito. Makakuha ka man dyan. Mga mamera. Mamera siguro. Wala na. Sa taas. Kaya. Kadaming dumi nito. Puro bodo. Puro board yan oh. Bodo ba ka rin eh? Bodo. Wah, gumi tabong oy ne. Day two. Nasiba na namin lahat. Ding. May swimming pool doon, no? Baba, eskwela ang pala yun ng mga bata. Yan. Dalawang bahay. Ito unang gigibain. Ito yung truck namin nilagay. Giniba kahapon yun dito, yung mga halaman tsaka puno.
Dorokabe daw to eh. Ibig sabihin Dorokabe, yung dingding niya made of soil. Yung sinauna ba na ano, pinaghalo-halo. Parang putik. Yan. Kaya tiyak maalikabok to. Hintayin lang namin yung aparatong panggiba. Darating na ngayon. Silipin natin yung ano. Yun lang naman sa likod na nilagyan ko ng scaffolding. Letter L. Ito. Hmm. Medyo nakatagilid ng konti. Ano magagawa eh. May naka, ano yung bubong. Kailangan pa ganun talaga. Hanggang doon lang binaba yung jumbo. Nilinis na lang yung, yung pinaka ano niya, caterpillar. Hindi makapasok dito yung sasakyan. Ganyan yung Dorokabe. Kaya binabasa na ano. Hmm. Mga sinaunang lupa, tas imix ng maliit na ano, bago inalagay sa dingding. Hina ang tubig namin, umabot. Lakad ng konti yung jumbo. Ito yung panangga, baka tumalsik.
Ayun. Ito yung isang bahay. Unang taas na to. Papakita. Oh, ingat, ingat, ingat. Yung sasakyan sa kabila. Maganda rin talaga may lona, may scaffold na ganito eh. Yung sasakyan kasi doon sa likod nun. Eh, yung tubig pa namin eh, malakas pa yung iniipit eh. No? Hindi pa rin dumating yung plumber. Kaya wala na kami. Sorsa, mo ikay tunari. Aridake wine. Kaya titingnan ko doon sa ipit yung ano, sa likod ng sasakyan doon. Mahirap na, matalsikan yun eh, bayad kami. Bagay, may insurance naman. Yun, yun, nakawala. Pero talsik na naman. Sige, mo pa, konti pa. Konti pa. Okay na yan. Grabe talaga ang alikabok ng ano, ng loro kabit, yung lupa ng dingding. Tanggalan namin ito isang araw na ito. Mamaya siguro babakuran ko rin siya dahil linggo bukas eh. Para yun na lang isang matitirang bahay na yun. Lilinis na lang yun. Hindi na rin siguro matapos to, alas tres na eh. Linis ng konti na lang.
Naliligo yung mga bata ron sa baba. Eskwelahan kasi sa baba eh. Dito na kami sa isang bahay. Hmm. Parking dito ng ano nila. Hinabaan na yung bahay. Talagang si Satyo, hayok ayun no. Gusto pa talagang gibain eh. Kakain eh. Ito tatapon na to. Tapos isa naman sa lalagyan ulit. Yan. Ito niya matapos na ito ngayon eh. Yung magiba ito ngayon eh. Init lang talaga. Tapon na itong isang to. Tumitira na, ah, bukas pa raw pag ano eh, lunch time. Saka na lang siya kakain siguro. O kain muna siya sa tabi. Bago ano. Eh, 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 eh. Hindi na lang eh, kalahati na lang ng bahay. Lunch time. Babagsak pa eh. Mirit pa, mirit. Nagdagdag kami ng lupa. Bukas tapos na to. Ayan. Linis na rito. Pati yung mga sabit-sabit na nasa fence na tanggal na namin. Doon na lang banda. Ito bukas, yung kalahati. Tatlong truck pa ilalagay na lupa. Tapos tapos na ngayon. Ito lang leading pit namin. Bukas naman para medyo ano dahil mainit. Gambate. Gambate mas. Malinis na. Konting ano na lang tapal ng lupa. Mga dalawang truck, tatlong truck. Ayan.
Tapos na. Nakalabas na rin yung aparato namin, yung Yumbo. Linis ko na lang itong ano, daanan. Yung mga kasama ko naman doon sa daan. May mga patak kasi ng ano, lumakad lang kasi yung aparato namin doon eh. And then hindi makapasok yung sasakyan. Malaki. Ihahatid doon sa ukiba namin. Fujisawa, Kaitai. Okay. Yun na, nakalabas na lahat. Bye bye Fujisawa Kaitai. Tatlong bahay daw ang gagawin dito. Isa doon, sa gitna eh daan. Tapos dito yata sa side yung isa. Tatlong bahay. Siguro yung daan eh, dito sa gitna. Tapos dalawa doon. Ganun magiging partition siguro. Well, parang triangle siya oh. Kita na naman yung Fuji Kensetsu nito. Lawak eh oh. Tatlong bahay ang tatay. Magkano na kanila binili yan?